Ayan mga kapara, nandito kami sa barkong Tugo, Masagana, Pere. Nagsimula kami sa biyahe mga kapara, ah, Biyernes ng alas diyes, ten forty-five A M. Ayan yung Cordova Bridge ng Cebu City mga kapara. Ayan si brother. Ayan yung aking manager na C E O ng kumpanya. Ayan. Ayan yung Cordova Bridge na siyang konekta papuntang Mactan Airport or Mactan Island ng Cebu. Ayan. Ayan yung aking magandang asawa na Sister Ruby. Sister Ruby, mag-hi ka. Ayan mga kapara.
Hello.
Siya yung babaeng nag-iisa na ibinigay sa akin ni Lord. Perfect talaga si Lord magbigay ng asawa. Bukod sa masipag, maganda, masarap pa magluto at mabait pa yan, mga kapara. Ayan. So mainit. Kitang-kita mo yung bundok ng Cebu at mga marami pang project na itinatayo ng mga high-rise building. Yung isang building na kulay white, mga kapara, yan ay isang building na uh, malapit sa Cordova Bridge. At yan ay bagong gawa, condominium yan at commercial building office. Ayan. Ang biyahe namin mga kapara ay papuntang Manila. Ayan. Andito ako ngayon sa rooftop ng barko ng Masagana Pere To Go Travel. Ayan yung smoke tank or tambutso ng barko ng Tugo. Ayan mga kapara, ayan. Kaya bibiyahe kami papuntang Manila. O kung loloobin ng Diyos na makapangyarihan nating na siyang may likha ng langit at lupa, ay makarating kami Sabado ng hapon sa Manila. Kaya mga kapara, ayan, napakagandang lugar ng Cebu City. Ayan yung bundok ng Cebu.
Ayan, balikan ko ulit Cordova Bridge ng Cebu. Okay, mainit ngayon mga kapara dito sa taas ng barko, kaya sa susunod na pagkakataon ang karugtong nito. Habang nasa travel tayo ay may papakita ko sa inyo mga kapara kung anong mga development sa biyahe namin papuntang Manila, Luzon. Okay mga kapara, bye-bye.